Sana ay hindi lamang sa labi mo maririnig. Yan ay
Ay. Ganyan. Bakit mo hinahingi? Bitawan mo ako. Bitawan mo ako. Grabe ka.
Magmerienda na po kayo, Kuya Eds.
Hindi. Nanghihina ako. Nanghihina ako kanina. Wala pa akong <laughs> kain. Wala pa akong kain.
Wait lang po.
Asikasuhin mo naman ako.
Opo.
Grabe. Kahit ano dyan, kakainin ko.
Titingnan ko po may kanin.
Kahit
Gusto mo pong kumain?
anong ulam na.
Adobo po.
Grabe. Sige. Ba? Mm. Kahit.
Doon po muna kayo po. Muna kayo doon.
Hindi, gusto ko dito eh.
<laughs>
Gusto ko lagi nakikita ka.
Sila po, nagkain na po sila.
Ha?
Sila, Kuya Rab po.
Huwag mo silang pansin. Ako lang ang intindihin mo. Yan. Alam mo naman, seryoso ako eh. Kaya, ako lang. Siya nga pala, bakit parang walang tao dito? Nasaan sila mama mo?
Nandun po sa taas po.
Nasa taas. Anong ginagawa dun?
Nagbabantay po dun sa bahay. May nag-ano po, yung tatanim po.
Ah, kailan uuwi nila?
Mamaya pa po yun.
Mamaya. Baka nagsusulo ka ditong gabi ha. Nag-aalala ako. Alam mo na, gusto ko laging safe ka eh.
Kaya na po magawa ng ulam.
Oo, ang sarap.
Hindi pa nga po <laughs> natitikman.
Mukhang masarap na nga. Oh. Okay. Titikman ko ah. Yan. Alam baka kumaano ito. Nanginginig talaga ang kamay ko. Hmm. Sabi ko na eh. Hmm. Ito oh.
Nagkain na po ako.
Sarap ito ah. Sino nagluto?
Ako po.
Ikaw?
Masarap po ba?
Oo naman. Basta ikaw naman ang gano eh.
Mm.
Laging masarap. Kaya ako sa'yo eh.
<laughs> Sige po, kain lang po kayo. <clears throat> Dami pa pong ulam.
Mm. Walang focus sa pag